Good morning guys. Today is February two, two thousand twenty-five, Sunday. Anong oras nga ngayon? Alas diyes na. ten o'clock in the morning. Papakawalan natin yung mga kalapati natin habang maaga. May lumilipad dun, no? Saan na? Ayun. Paliparin natin itong mga kalapate. At uh, hayaan ko silang uh, gumala ng gumala. Sa hapon ko na yan sila babalikan. Nag-solo lumipad si Grisel, ah. Yes, Grisel. Mababa na. Hmm. Saan na yung iba? Nandito na ba lahat? Ayan na. Ayan na sila lahat. Ayan na.
Nandiyan na silang lahat, oh, guys. Hayaan ko sila dyan magpa-araw para naman masanay sila. Ang um, sanay silang, ayan, napatungan na naman, oh. Lipad na naman. Ayun yung apat, lumipad na naman. Isa na, yun. Bumalik na yung dalawa. Yung dalawa yung pa. Yan. Pabalik na. Yun, bumalik na ulit. Yan, papatungan na naman niya yan. Init. Ayun, patong. Oh. Lipad na naman. Oh, take off. Ayun. Papatungan.
Pagod na pagod ang ating mga alaga sa paglalipad nila. Ayan, may eroplano pang dumadaan. Ayan guys, so hayaan ko yan sila dyan sa taas, mabilad sila sa araw para lumakas-lakas. Hindi yung palagi na lang nakakulong. So hayaan ko yan sila hanggang ha, mamayang hapon. Diyan lang sila, hindi naman lumalayo yung mga yan eh. Kahit magpagabi yan dyan, babalik at babalik yan sa kulungan nila. Shout out sa ating uh, channel membership na sina uh, Ubiger at Inay Merly. Si Ubiger ay gold member at si Inay Merly ay isang silver member. Meron tayong uh, twenty W H sa gold at ten W H sa silver. Sa bronze ay walang W H, pero meron tayong shout out at uh, kasama sa pagbibideo natin ang kanilang channel banner na nagpa-plus, magpa-plus sa, sa ating video. Ayan oh, nagkikising sila oh. Ayan, nagsusubuan sila oh. Patong. Ayun, nakapatong na naman. Ay, hindi pala. <laughs> So, dito na lang guys, at maraming salamat sa panonood nyo. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe po para sa ating mga ano, mga kalapate, mga video ng ating kalapate. Bye bye po.